Ay, sus! Grabe na po talagang pagbabaliktad ng mga, napakarami po talagang magbabaliktad. <laughs> Kawawa itong grupo nga sa kadiliman ngayon. Kawawa po talaga yung grupo sa kadiliman ngayon. Dahil darating po ang panahon ng uh, liwanag. Kaya yan sila, magkanya-kanyang ano yan, takbo. Mabubuwag po dahil matatakot po yan sa liwanag kapag nasa kadiliman ka sumama. Pag lumabas na po yung uh, liwanag, mabubuwag na po yan. Mag, pag si V P Sara mga katakbo, uy, ang daming lilipat kay V P Sara Duterte. Ang daming magsasalita dyan na magaganda para kay V P Sara Duterte. Ito mga kababayan, hulaan po natin yung mga balimbing ha, kapag nakakatakbo si V P Sara Duterte sa two thousand twenty-eight. Yan natin ha. Hulaan po natin sila kung ano ang gagawin nila. Okay, okay na to. Ayan. Yung iba dyan, ah, para hindi magka-problema, ah, mukhang na, mag-isip-isip po yan sila kapag nakatakbo po si V P Sara Duterte. Yung mga balimbing ha, may bigla pong kakambyo dyan pagdating ng two thousand twenty-eight. Baka wala pa pong two thousand twenty-eight, may kakambyo na po dyan. Opo, may kakambyo na po. May kakambyo na po dyan. Baka mga kalagitnaan ng two thousand twenty-seven, kapag hindi talaga nila kaya mapabagsak si V P Sara, talaga namang hindi nila kaya, maraming magbabago dyan sa mga balimbing mga kababayan. Pa! Ay, baliktad. Ayan. Ano sila? Marami na pong babaliktad dyan mga kababayan. Marami pong bababaliktad kapag makakatakbo si V P Sara Duterte. Yan po yung sinasabi natin mga balimbing. Kung sino yung malakas, biglang kakambyo at lilipat. Yan tinatawag na balimbing. Ano, babaliktad oh. Babaliktad po yan sila. Ha? Babaliktad po. Pagdating ng two thousand twenty-eight. Alam naman po natin, pag si V P Sara Duterte ang mga katakbo, marami na pong kakabahan dyan. Kaya yung mga balimbing, ayan, babaliktad na. <laughs> Babaliktad na po sila. Ito pa, baliktad ulit. Ayan. Yung iba dyan, aalis sa kadiliman na kanilang sinasamahan. Ayan o. Kadiliman, babalik na din po. Aalis sa kadiliman na kanilang sinasamahan.
Yun ang nga sinasabi natin na magbabalimbing po sila. Pero alam naman po nila na nasa kadiliman sila ngayon. Ah, tuloy-tuloy pa rin dahil malayo pa ang two thousand twenty-eight. Tuloy-tuloy pa rin sila sa sabay sa agos. Pero alam po nila na nasa kadiliman po talaga sila. At siguro wala silang magawa dahil mas marami yung pumapabor ngayon sa mga kadiliman siguro. Kaya sabay sa agos. Kaya, pero pagdating sa mga two thousand twenty-seven, mga kalagitnaan, mga November o October pa lang, marami na po tayong malalaman dyan. O marami na po natin, marami po tayong makitang pagbabago dyan kung sino-sino po yung babaliktad dyan. Marami po. Alam po natin mga balimbing eh. Kung saan yung malakas, doon po yung mga yan. Ito pa. Ayun ulit. Puro baliktad po mga kababayan ha. Puro baliktad. Ayan. Marami po. Talagang <laughs> napakarami pong mga balimbing po mga kababayan na babaliktad po talaga. Babaliktad para pag na bago na po ang Pangulo sa two thousand twenty-eight pagkatapos ng eleksyon, hindi po sila makasali sa imbestigahan o makukwestiyon. Di ba? Ganyan mga estilo nila. Ayun o, marami dyan. Ah, bigla na lang aalis sa kanilang mga grupo. Oh, marami po. Makikita po natin ngayon mga kababayan. Ah, parang nag-uumpisa na po. Nag-uumpisa na po silang mabawasan. Kaya pa, dito sa pinakailam-lalim. Grabe talaga itong mga balimbing, sabay, sabay na sabay sa agos. Ito, uy. Ayan. Enjoy daw. Enjoy sa success sila ngayon. Success sila po talaga ngayon. Nag-enjoy po talaga ang mga balimbing ngayon. Nag-enjoy po mga kababayan. Grabe pong enjoyment nila ngayon. Yung mga balimbing. Ay sabay sa agos eh. Saan yung maraming anod, doon po yan sila. Yung mga malalaking anod, ah, doon po yan sila. Kaya talagang ano sila ngayon, ah, talagang nagsaya sila. Nagpasaya, nagpakasaya pa sila ngayon. Ito pa. Ayan na naman. Grabe po mga kababayan, no? Halos puro baliktad. Ayan, ah, pinipili. Di po natin yung pinipili. Ayan, ayan, oh. Ayan. Wala. Wala talaga mga kababayan. Wala tayong makikita dito na medyo ah, ano, marami po, marami po talagang magbabago. Marami po yung sinasabi nila malaking uh, grupo ngayon na nagsama-sama.
Bigla na lang po yan maghati-hati mga kababayan pag nakakatakbo si V P Sara Duterte sa two thousand twenty-eight. Mga kalagitnaan pa lang ng two thousand twenty-seven, mag-uumpisa na pong magkakalasan yan. At mag-isip-isip na po ng malalim kung saan po sila pwede sumuporta sa malakas. Alam po natin si V P Sara po talaga ang pinakamalakas, kaya marami dyan, baka marami dyan hihingi ng sorry para matanggap. Malamang, eh mga ito mga sabay sa agos ito eh. Sabay sa agos, kung saan maraming agos o maraming ano, doon yan sila. Ito. Ayan, no? Gusto pa nga nilang ah, parang madidili yung ano eh, yung eleksyon, parang may gumagawa pa na nag-iisip na yung eleksyon is madidilay. Madidilay. May parang may nag-iisip ng ganyan, kung natin alam kung sino. Parang may nagpaplano para yung eleksyon, ano, baka mamaya biglang magmarsyalo ba. Tapos walang eleksyon, ah, patay tayo dyan. Sana wag naman. Wag naman sana mangyari. Kaya kalma-kalma lang po mga kababayan, baka biglang imarsyalo ba. Di po natin alam, di po tayo sigurado dyan. Baka lang, baka na sakali. Kaya huwag po tayo mag, uh, magharas-haras mga kababayan. Ano lang tayo, ah, medyo kalma lang, kalma lang para wala ring gulo. Kasi mahirap na pagka nagmarsyalo, patay tayo. Wala, walang eleksyon. Kaya baka mag-success ang mga nag-iisip niyan. Kung mayroon man, pero tingin ko parang mayroon na nga eh. Ito, baliktad na naman oh. Grabe pong pagbabaliktaran dito mga kaibigan. Ayan. Interes po talaga. Muro mga interes lang nila ang kanilang mga iniisip. Yung subaga, kapakanan sa sarili nila. Hindi yung talaga na kapakanan sa taong bayan. Ah, dito sumuporta ako dahil ah, magaling tumamuno sigurado pag nanalo. Hindi. Kung sino po talaga yung ano, ah, tingin nila na mananalo, doon po sila. Doon po talaga sila. Ayan o, napakarami, ilan na po yung baliktad na card natin. Kasi yan po ang pinag-usapan natin, yung mga balimbing eh. Ang balimbing, alam po natin, babaliktad yan. Ayan na naman oh. Baliktad po. Baka sabihin nyo, si inano ko na, ay binalasa po natin yan. Muro baliktad po, magbabaliktaran po ang mga ah, <laughs> mga balimbing.
Ah, grabe, ang galing daw ng idea to. Maang pagbabaliktad daw ay napakagaling na idea. Ito sa mga taong mga uh, pansariling interes lamang. <laughs> Magaling idea daw yan mga ganyan. No? Totoo naman po talaga. Magaling po talagang idea na yung sabay ka lang sa agos. Para iwas pusoy, bagong sa baga, iwas pusoy, iwas investigasyon. Kung may ginawa kang hindi tama, talagang maiwasan ang investigasyon dahil kung saan yung magiging pangulo, doon ka rin. So, paano ka maimbestigahan? Eh, maging kakampi ka sa, sa pangulo. Kaya hindi ka pwedeng hindi sasabay sa agos dahil pag naimbestigahan, kayari ka kung may ginagawa kang masama. Di ba? Ito tayo banda sa ibabaw. Grabe. Ito, ito, uy. Yan, yung iba dyan, uh, maglalabas ng emosyon. Yung mga uh, nanahimik lang, may nanahimik din, marami po talagang nananahimik dyan na hindi pa makabuelo ngayon, baka mapagtulong-tulungan. Pero darating yung panahon na yan, mailalabas po nila yung mga saloobin nila, yung mga sekreto na nalalaman po nila, mailalabas yan dahil hindi na po yan sila matatakot. Pero ngayon, takot pa po yung mga yan magsalita dahil mapagkaisahan. Mapagkaisahan po at mapag-initan. Marami dyan na medyo matitino po talaga na nanahimik lang kasi ingat-ingatin po sa kanilang sarili o sa kanilang uh, panunungkulan, baka mapag-initan. Alam po natin, marami dyan na papag-initan, di ba? Marami po. Nakikita po natin dyan. Grabe. Parang kakaiba. Ay, sos! Grabe na po talagang pagbabaliktad ng mga, napakarami po talagang magbabaliktad. <laughs> Kawawa itong grupo nga sa kadiliman ngayon. Kawawa po talaga yung grupo sa kadiliman ngayon. Dahil darating po ang panahon ng uh, liwanag. Kaya yan sila, magkanya-kanyang ano yan, takbo, mabubuwag po dahil matatakot po yan sa liwanag kapag nasa kadiliman ka sumama. Pag lumabas na po yung uh, liwanag, mabubuwag na po yan. Magkanya-kanyang punta o kanino yung mga faction pupunta mga yan. Aalis na po yan doon kasi alam po nila pag iba na po ang magiging pangulo at matino-tino yung magiging pangulo, matindi po ang mga investigasyon na mangyayari dyan. Kaya mag-iwas pusoy ang mga ito, baliktaran, baliktad. Eh, galing ng mga papel ng mga ano, no? Mga balimbing mga kababayan, no? Pakagaling. Uy, ito.
<laughs> Ito, mga kababayan, another opportunity sa mga balimbing, dahil balimbing ka, opportunity mo na naman yan na safety ka. Kaya pag si V P Sara makakatakbo, uy, ang daming lilipat kay V P Sara Duterte. Ang daming magsasalita dyan na magaganda para kay V P Sara Duterte. Pero ngayon, makita mo ilan lang yung nagsasalita na maganda tungkol kay V P Sara Duterte. Karamihan dyan, pangdidiin. Yan yung mga karamihan dyan, mga balimbing yan. Uy, grabe daw. Ah, relax, relax lang daw sila ngayon. Relax, relax lang kasi malayo pa eh. Malayo pa. Pa. Na. Patay sila pagkadating ng panahon. Mayroon talaga diyang uh, mayayari. Mayroon po talagang mayayari din yung mga gumagawa na, yung mga balimbing na gumagawa ng hindi maganda. Mayroon talaga dyan, hindi makakalusot. Hindi tatanggapin. <laughs> Kulungan, no? Bagsak. Pag iba na presidente at matino. Nako po! Baliktad naman, no? Talo. Talo. Ayan, no? Babaliktad dahil alam nila talo na po ang manok nila. <laughs> Talo na po, kaya babaliktad po talaga. Kahit baliktarin pa natin yan, oh. Baliktarin din natin itong baraha para makamakita na baliktad. Grabe po mga kabayan, halos karamihan po ng card na bunot ko baliktaran. Kaya ito, baliktarin natin yung card, baka dito hindi na po baliktad. No, ay sus, Ginoo. Ayan, oh. Diyan oh, makikita mga kababayan na yung card natin po. Grabe po. Ayan, oh, nagsasabi po ito ng katotohanan na mangyayari sa mga balimbing o gagawin ng mga balimbing. Ayan, oh. Ayan. Grabe. Grabe po talaga mga illusion nila na ganito ngayon, masaya sila. Grabe, tuwang-tuwa sila. Ganyan. Pero yung mga tao na yan, dahil wala po yung mga uh, sariling paninindigan sa sarili, wala talagang prinsipyo, kundi doon lang sa kung sino yung malakas at malakas magpaanod ng biyaya. Doon po yan sila. Kung saan maraming biyaya, doon po yan sila. Alam po nila, pag maraming biyaya, busog ka. Di ba? Enjoy ka. Pero three years pa, kaya ano sila ngayon, enjoyment muna sila ngayon. Enjoyment muna sila ngayon ang ginagawa nila sa mga balimbing na yan dahil busog sila ngayon eh. Grabe mga biyaya na umaagos. Ito na.
Ayan. Yung mga successful na ganyan, ano yan eh, ah, kasinungalingan. Kasinungalingan po yung mga successful na, na yan. Kasinungalingan po talaga dahil hindi po yan nakukuha sa magandang paraan, kundi sa panluluko po yan, sa pandaraya. Kaya ka nag-success. Kaya balang araw, babawian po ang mga yan kahit anong gawin nilang pambabalimbing. Babawian po yan sila, darating ang panahon. Hindi mo ngayon, kung bata pa sila, baka darating. Medyo makakaedad-edad sila o biglang magretiro sila sa kanilang mga karir. Pero malamang dyan, yung mga balimbing dyan, mano, kahit matanda na yan, hindi yan magre-retiro dahil alam po nila na hindi sila ano eh, safety sila palagi dahil balimbing eh. Pag malakas ang kalaban, lilipat doon. Pag mahina ang kalaban, steady, steady, steady sila dito. Ah, hindi sila alis. Pero pag malakas talaga, magulat ka na lang. Biglang magkahiwalay-hiwalay yan, magkawatak-watak, di ba? Biglang magkawatak-watak yan. Kanya-kanyang ano na yan, kanya-kanyang safety sa sarili ng mga yan, di ba? Kanyang-kanyang safety sa, sa sarili. Tapos yung iba dyan, magsasalita ng maganda doon sa malakas na uh, tatakbo. Yung mga bumabanat kay ano dyan, V P Sara. Tingnan natin pag uh, malapit na po ang eleksyon kung mayroon dyan sa kanila na bigla na lang kakambyo. Pero marami talaga po na balimbing na ano, tahimik lang. Pero marami po diyang tahimik na talagang totoo na po, totoo po sa serbisyo. Hindi po makapagsalita, baka mapagkaisahan ang mapag-initan. So yun nga mga kababayan, nakikita natin marami po talaga yung mga balimbing na babaliktad pagdating ng malapit na ng eleksyon. Makalagitnaan pa lang ng ano yan, two thousand twenty-seven, marami na po tayong makikitang balita dyan na mag-away-away na grupo na, maghati-hati na, maglilipatan na. Yan na po. Tapos biglang lakas, lalakas yung grupo ni V P Sara Duterte. Marami na yung uh, lumalapit sa kanya. Yan na po. Lalong-lalo pagdating na po yan sa mga ano, January ng two thousand twenty-eight, February, eleksyon, mga May yata ulit. Nako. Grabe na po, katakot-takot na lipatan na po yan, mga kababayan. Kaya yun na po mga kababayan ang nakikita natin sa card, ang mga ginagawa, gagawin ng mga balimbing, balimbing na tao. So kayo na po humusga mga kababayan, pero ito po ay hula lang po ah. Hula lang, nasa inyo na po kung maniniwala po kayo o hindi. Hula lang po ito, paalala lang po ah. Hula-hula lang po ito. Pero kung mayayari, ah, talagang tugma po. Pero karamihan dito sigurado po. Sigurado po ako dito na may mangyayari po dito talaga. Sigurado po. Kaya kung Uh, may comment kayo dyan, paki-comment na lang po ng video kung ano pong masasabi nyo dito sa ating card na binabasa. Hindi po tayo magaling magbasa dahil ano lang po tayo. Pero iyan po ang nakikita po natin sa lumalabas po sa card. Kaya kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag sana kalimutan i-like po mga kababayan para malaking bagay na rin po yan sa akin at paki-comment na rin po. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe at kung magustuhan nyo po yung mga topic natin, paiba-iba po ito, minsan balita, minsan gagawa tayo ng ganito. Uh, paki-subscribe po. Sana makasubscribe sa akin. Maraming salamat po sa suporta nyo. Ingat po kayo.